Hello friends, guys and girls. Muntikan ko nang malimutan. Ito, pakikita ko sa inyo kung paano magpaganda ng bata pang yucca tree. Kasi kanina, tinatanggalan ko na to ng dahon, inaalala ko, pakita ko pala sa inyo. Kasi marami palang nanonood sa aking mga silent <laughs> admirers. Hindi nagla-like, no comment, pero gusto nila yung mga ginagawa ko. So, eto ngayon yung aking yucca tree na 2 years old na. Ngayon, pag ganito mo siya makikita, para siya isang sabukot, di ba? Parang sabukot lang. So ngayon, ang dapat gawin dyan, itong mga dahon sa ibaba, tatanggalin. Tanggalin nyo para makita nyo to. Ito, nagawa ko na kanina eh. Muntikan na ngang dire-diretso na ako. Sabi, ay, pakita ko nga sa kanila, sa mga friends. Yan. So, yung mga, umpisahan nyo sa baba, alisin nyo yung mga dahon. Tinutusok-tusok ako nito. Alisin ko pa nga yan. Baka mag-away kami ng yucca dahil ako'y tinutusok. Yan. Yan. Tanggalin nyo lang yan. Tanggalin. Hindi lang yung mga tuyo, ano? Para maganda nyo siyang tingnan. May forma, ganun. Tanggalin din natin itong mga nasa baba nito. Tsaka yung katulad nito, yung Birds of Paradise, mali ang tubo niya. Tatanggalin din. Ayan. Para maganda. Ayan, malapit na. Yeah! Kita nyo naman si Wowa. Ayan, mga tuyo. Alisin, alisin. Tsaka may isa akong inalis dito na parang sanga. Pangit siya tingnan. So, tanggalin. Remove. Natutusok na ako. Ayan, para magandang tingnan, di ba? Pag inalis natin yung nasa ibabang mga dahon, nagkakaporma na siya. Mukha na talaga siya. Yucca, aba! May ano pa ako sa tenga ko eh. Yan. That's it. Alis, alis. Hindi na masyadong mahirap. Mahirap, pero hindi masyadong mahirap magtatanggal. Yeah! Dapat yung ilalim muna. Dahil pag tinanggal mo yung mas mataas, ayaw bumigay. Yeah. Kaya ako nakaguantes eh, para wag masaktan. Pilipit na kasi ang kamay ko. Yep, yep. Dito naman tayo. On this side.
Ano damo ito? Alisin natin. Talagang pag gusto mo gumaganda garden mo, ba, may konting effort. Hindi lang konti, effort na effort si Wowa. Eh, hindi pa ako basta nakakayuko. Tsaka hindi ako pwede ng mababang ano, upuan, hindi ko kaya. Oh, medyo maganda na. Tusok mo ato. Tinutusok ako eh, pati tenga ko eh, tinusok na eh. Sige. Remove, remove. Removable. Talagang pag ang tatanggalin mo yung yan. Ah! Pinagtutusok ako nito mga ito. Kakaporma na ba? Kakaporma na, no? Nasa likod, ang hirap alisin. Oo. Yan. Kasi nakakatakot din pumunta sa part na to eh. Baka may snake Jones. Gusto niyo ng magandang garden. Okay na ba? Hindi pa, nasa likod. Yan. Sige. Yan. Lapit na. Ew. Ayaw mo ah.
Pawisan na ako ah. Okay, yun. Ayan. Na. Nice na. O, diba? Uy. Ayan. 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 Okay na? Okay na ba? May pangit pa yun. Alisin natin. Naupod ko na yata ito isang to ah. Naubos na. Yung mga pangit, yung naninilaw-nilaw, alisin natin. Ayan. There you go. Uy. Ayan. Ayan, ang ating yucca. Mukha ng yucca maganda. Diba? Yucca na itsura.